Pagbisita ng Foreign Minister ng China na si Wang Yi sa Estados Unidos, bigong makamit ang pakay na magkaroon ng military ties sa pagitan ng U S at China. Kaya naman ayon sa Foreign Minister na si Wang Yi ay hindi na malinaw kung makikipagkita pa si Xi Jinping kay Joe Biden sa gaganaping APEC Summit sa San Francisco. Kasunod naman ito ay ang pagbabanta ng Russian Defense Minister sa U S na kung magpapatuloy umano ito sa pagbibigay ng matataas na uri ng sandata sa Ukraine ay maaari umanong magkaroon ng direktang komprontasyon ang mga nuclear superpowers. Kasabay din ito ay sinabi ng Russian Defense Minister na open pa rin sila sa isang peace negotiation kung ang negosasyon ay naaayon sa kanilang mga mithiin. At bilang tugon naman ng U S, ang U S Department of Defense ay nagpahayag na bubuo na sila ng mga panibagong nuclear bomb upang tugunan ang banta ng dumaraming bilang ng nuclear weapons ng China at ng Russia. Kaya't dito ay malabo nang maibalik pa ng China ang maayos na ugnayan nito sa Estados Unidos katulad noong panahon ni Barack Obama. At iyan ay dahil masyado ng garapal ang China sa panahong ito, kaya naman nagising na nito ang natutulog na kalupitan ng mga Amerikano at tila nga inais na nitong payukuin sa kanila ang mga abusadong Chino. At kung tatagal man sila hanggang sa pagpapalit ng bagong pangulo ng mga Amerikano, ay napakalaki ng tsansa na sila naman ang iiwan ng mga Ruso tulad ng ginawa noon ng China sa Soviet Union noong panahon ng Cold War, kung saan ay mas pumanig sila sa Amerika, kaya't mabilis bumagsak ang ekonomiya noon ng Soviet Union na naging dahilan rin ng pagkakabuwag nito. Kaya't walang kapanapanalo ang China laban sa mga Amerikano dahil sinira na nito ang kanyang ugnayan sa kapwa niya mga Asyano na siya naman ngayong nagbibigay ng suporta sa mga Amerikano. Kaya't kung nais pa nila manatiling payapa ang China ay wala na silang ibang choice kung hindi bitawan ang Taiwan at ang South China Sea na isa sa pinakamahalagang rehiyon para sa impluwensya ng Amerika. Kaya naman ayon sa U S Department of Defense, ang mga panibagong nuclear bomb na gagawin nila ay kinakailangan maging epektibo sa pagpapasabog ng lahat ng nuclear station ng China at ng Russia. Nangangahulugan lamang ito na nakahanda na rin ng Amerika sa pag-atake ng mga ito sa kanila. At ayon nga sa ilang mga analyst, ang U S ay maaaring nakapag-develop na ng pangontra sa mga nuclear weapons ng China at ng Russia. Subalit isinesekreto lamang nila ito upang hindi ito makopya, gaya na lamang ng unang bomba atomika na sekretong ginawa noon ng U S at kalaunan sa pagsabog nito sa Hiroshima ay nagkaroon na ng idea ang Soviet Union at nakakuha ng espiya upang magaya ang paglikha nito. Kaya't ang U S ay punong-puno ng misteryo pagdating sa advancement ng military capability nito na humahantong pa nga sa pagkakadiskubre ng mga U F O. At dahil nga diretsahang inamin ng U S ang plano nito sa China at Russia para sa pagbuo nito ng mga panibagong nuclear bomb, ay marami ang nakatitiyak na handa na talaga ang Amerika sa anumang banta.
ng nuclear weapon laban sa kanila at maaaring umabot na ang kaalamang ito sa China, kaya't bigla-bigla na lamang itong nag-o-offer ng military alliance sa kanila kahit pamalinaw naman sa lahat na kaalyado nito ang North Korea, Russia at ang Iran na nangungunang kalaban ngayon ng Amerika. Kaya't malinaw na nababahala na ang China dahil kung tutuusin ay dapat ngang makipagmatigasan pa sila dahil humaharap ngayon ang Amerika sa kaliwa't kanang digmaan mula sa Middle East at sa Europa. Kaya ang pagkabahala ng China na ito at desperasyon na magkaroon ng military ties sa mga Amerikano ay isang indikasyon na sa binubuong plano ng Amerika kahit pa magtulong-tulong ang Iran, North Korea, Russia at China ay napaghandaan na ito ng Amerika. Kaya't kung makakaiwas man ang China sa pangamba nilang ito sa panahong ito, ay tiyak hindi rin sila makakaiwas kung ang susunod na pangulo ng mga Amerikano ay ang dating presidente rin na kaibigan ng pangulo ng mga Ruso. Kaya't hanggat maaga ay marapat lamang na huwag na nilang hangarin na higitan ng Amerika at sa halip ay makipagkapwa-tao na lamang sila at kalimutan ang ilusyon na sa kanila ang buong karagatan sa Asya. Dahil kung magpapatuloy sila sa kagahamanan nila ay hindi malabo na sa hinaharap ay mawasak rin ang China.